So, magmerenda po tayo. Gamot sa may arthritis. Yan. Maganda po lagyan ng asin, sili. Yan. Mm. First bite! Oh. So tayo ng merenda.
Vlog. Vlog ba kayo?
Hindi. Kumukuha kami ng gamot sa arthritis.
Hmm.
At sakit sa ng sama ng loob. So mga lods, magmerenda po tayo. Sino nakakalam nito? Sa Nueva Ecija.
Ah.
Doon ko lang nalaman ito na nakakain. Gamot sa may arthritis.
Ayan, yung ugot ng mangga.
Oo. Oo, talbos ng mangga.
Ay, talbos ng mangga.
Oo.
Anong gagawin mo dyan?
Eh, may merendahin.
Ah.
Lalamunin. Ayan.
Mm.
Masarap to kung merong sili.
Sili.
So, magmerenda po tayo. Gamot sa may arthritis. Ayan. Maganda po lagyan ng asin, sili. Ayan. Mm. First bite! Mm. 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 Oh. Mm. Mm. Shout out sa ka akala nito nakakain. Sa Nueva Ecija ko lang po ito na laman. Mm. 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 Lasang sardinas.
Mm.
Mm.
Ayun.
Mm.
Sarap. Sarap?
Oo.
Oh, masarap daw.
Talbos po ng mangga.
Ng mangga.
Mm.
Tapos sili.
Sige.
Gamot yan ng arthritis.
Arthritis at sa may mga may sama ng loob, gamot.
Mm.
Mm. Mm. Mm.
Mm, pati yung aso gutom.
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Ayos.
Mm.
Mm. Sarap?
Oo.
Oh, masarap daw.
Mm.
Mm. Yan. Yummy.
Mm.
Oh, shout out po sa kumakain ng ganito.
Shout, shout out po sa mga immortal na kumakain nito, tulad ko.
Mm. Mm. <laughs>
I love you. Mm.
Mm.
Mm.